Inakala ng iilan na magiging madaling laban lang ng Los Angeles Lakers ang Chicago Bulls dahil sa pagbabalik nga nitong si LeBron James na tinatawag nilang GOAT. Ngunit pagdating sa laban ay tambak malala lang naman ang inabot ng Purple and Gold sa dayong grupo ng Bulls. Nagiging LeBron is back tambak grabe, sabi pa ng marami ngayon na nagiging pabigat na nga daw itong si LBJ, mukhang kailangan na nitong magretiro na. Grabe naman sila, viral pa ang video clip na ito, matanda na nga daw talaga ang galawan ni Lolo Bron. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo sa pagbabalik laro ni LeBron kontra Chicago Bulls? Mag-comment lang po. Itong Golden State Warriors naman ay tinalo din ng Atlanta Hawks. Grabe, mainit din talaga yung Hawks sa laban na ito, si George Niang mainit pa sa kumukulong tubig ang kanyang naging shooting. Isa sa napansin ko talagang natatalo ang Warriors kung hindi aabot ng 15 points ang naipitala nitong si Buddy Hield. Kanina ay naglista lang siya ng 5 points sa loob ng 17 minutes na paglalaro. Ito yung sinabi natin na hindi pwedeng magkamali ang GSW kasi mauunahan sila ng Clippers. Dahil sa talo ng Warriors vs Hawks mga kaibigan, at kapag mananalo ang Clippers bukas kontra OKC ay bagsak sa number 7 ang Dubs at magiging number 6 ang LA Clippers. Pero pwedeng makabalik ang GSW sa number 6 kapag nanalo naman sila sa sunod na laban kalaban ang Miami Heat. Napaka-importante na nga ang bawat laban kasi malapit na ang playoffs. Sa ngayon ang Golden State Warriors ay may natitirang 11 games na lang para makumpleto ang 82 games ng regular season. Kapag natalo pa talaga sa mga sunod na laban ay posibleng mahihirapan na silang i-secure ang playoff spot. May posibilidad po na babagsak sila sa play-in stage. Yung Minnesota Timberwolves ay humahabol din kaya napakahirap po dito sa Western Conference. Exciting ang mga susunod na mangyayari dito. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo tungkol sa Golden State Warriors? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.